Okay, mga magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito ulit tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. <clears throat> Okay, check lang po natin yung internet connection natin, mga kababayan. I-comment ninyo dyan kung wala bang problema dito sa internet connection natin kasi nung huling live po natin, mga kababayan, o kahapon pala, o maraming mga nagreklamo. And then kanina ring umaga, nag-live din po tayo. Meron din naman mga reklamo dito sa internet connection natin. Ito. Lalo again, i-comment nyo dyan kung anong nangyayari dito sa ating connection, ha. Kaya kanina nag-upload na lang ako ng videos, nag-record na lang, nag-upload na lang para walang putol-putol yung issue na pinag-uusapan natin. Ito ngayon, nag-live ulit tayo para naman makapag-interact kayo dito sa ating usapin ngayon. Ito, mga kababayan, ang pag-usapan natin. No? Akbayan ni Chel Diokno, mga kababayan, at ni Risa Hontiveros. Ha? Ay, credit grabber at sinungaling pa. Oh, ito yung pag-uusapan natin dito ngayon, mga kababayan. Okay, so balikan muna natin bago natin puntahan itong videos, mga kababayan. Itong video dito. Balikan muna natin yung nangyari noong September 21, mga kababayan. O, noong September 21, nagkaroon po ng malawakang kilos protesta, mga kababayan. Buong Pilipinas na pinangunahan ng Akbayan at ng mga Makabayan Bloc.
O, di ba? So, ito linawin lang natin, mga kababayan. Ako personally, wala tayong problema dyan. Basta't iisa lang yung panawagan sa atin or hindi magkasalungat. Ito nga ang sinasabi natin, hanggat hindi against us or to those who are not against us is with us. Yan nga yung sinasabi natin, mga kababayan. I think biblical yan. Ha? Kung ang sigaw ninyo ay anti-corruption, walang problema. Kasali tayo dyan. Kaisa namin kayo dyan. Okay? Pero, ngayon, mga kababayan, kung iibahin ang storya, dyan tayo magkakaproblema. Okay? So, ano nagiging storya dito, mga kababayan? Ito nga, balikan natin. September 21, oh, nagkilos protesta, malawakang kilos protesta. Bakit nagkaganito? Bakit malaki or maraming sumasali? Kasi, mga kababayan, itong mga taong to, Makabayan, Black Akbayan, may ready na ano na ito, mga grupo na kung saan sasabihan lang yan nila, oh, punta tayo dito, punta tayo doon, gumawa tayo ng ganito, agad-agad nandyan na yan. Hindi katulad ng talagang organic talaga, legit talaga na mga concerned citizens, katulad ng halimbawa kay Kiko Barzaga, hindi yun ready-made na mga grupo, mga kababayan. Nananawagan lang siya na, oh, magkilos protesta tayo dito, ganitong lugar, ganitong oras, sa willing lang pumunta. Okay? So ako, mga kababayan, personally, yung mga ganyan, yung mga organic, yan yung mga na-appreciate ko. Pero again, as long as hindi salungat sa pinaglalaban natin dito, walang problema. In fact, ina-appreciate natin yan. Okay? Ang magiging problema dito ngayon, mga kababayan, ito nga yung binabago yung istorya at nagsisinungaling pa. Tingnan natin ito. Oh, may interview dito. Oh, puntahan natin again. By the way, paki-like po and share yung videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. Ito may interview. Puntahan natin itong interview ng isang miyembro ng Akbayan, mga kababayan. Ayan, ito. Ayan, sino ito? Si Rafaela David, oh, ng Akbayan Party List, mga kababayan. The same time, isa din siya sa convener ng Tindig Pilipinas. Kasama pala ito ni Kiko Aquino, mga kababayan. Oh, yung apo ni Ninoy na walang ibang bukang bibig ay si Ninoy pa rin hanggang ngayon.
Katulad pa rin ni PNoy. Ah, nako, papasok yata sa politika. Well, anyway, ito mga kababayan, pakinggan natin kung anong sinasabi niya dito, mga kababayan.
Ninyong mangyari ngayon, imbestigahan din ang sinasabing katiwalian laban kay Vice President Sara Duterte.
Yes po, Sir Alvin. Tayo ay nagpunta kahapon sa Office of the Ombudsman para hilingin na bilisan ang investigations, lalo na dun sa mga allegations on corruption kay VP Sara. Kasi napansin natin na parang si VP Sara ay binabago ang kwento, tapos pumuporma pa na siya ang pumupuna sa korupsyon sa gobyerno. Eh, for us, this is the height of hypocrisy kasi just months ago, siya ay na-impeach at pinakaharap yung sariling pagsagot niya dun sa personal pork niya sa ilalim ng Confi and Intelligence Funds. Kaya napakahalaga na klaro sa atin, sa Akbayan, sa Tindig Pilipinas, galit tayo sa lahat ng kurakot at kasama si VP Sara sa dapat managot.
Opo.
Nako mga kababayan, no, anong pinapalabas dito? Akalain niyo, again, i-comment niyo dyan mga kababayan kung ano masasabi niyo dito. Again, narinig niyo ha, klarong-klaro. Unang-una, <clears throat> again, nag-file sila sa ombudsman na, ayan, patitignan nila yung impeachment case or mga kaso or issue dito ni VP Sara, mga kababayan. Again, hindi ko lang alam kung anong advice dito ni Chel Diokno, mga kababayan, kasi in the first place, abogado si Chel Diokno at miyembro nila si Chel Diokno sa Akbayan. Kasi in-explain ito ni Martires, mga kababayan, na hindi pwede na gumalaw yung ombudsman or mag-file ng kaso doon sa impeachable officials. So kailangan muna ma-impeach ito bago sila makapag-file ng kaso. Okay, so yan yung simpleng explanation ni Martires, mga kababayan, yung former ombudsman. Okay, so ito ngayon, kahapon daw nag-file sila ng, oh, ito tignan nyo ombudsman kasi nakikita nila mga kababayan, nag-take advantage ito. Nakikita nila na ang ombudsman ngayon ay aso. Aso ng Malacanang na palaging binabanata ni Sara Duterte, mga kababayan. At ano pang sinasabi dito? Kasi daw, pumuporma pa si VP Sara na kunwari siya daw ha, ang pumupuna sa korupsyon na nangyayari sa gobyerno. Tanong natin mga kababayan, sino nga ba talaga? Ang Akbayan nga. May narinig ba kayo sa Akbayan? Ha? Tungkol sa sinasabi na issue ng korupsyon dyan sa budget? Kahit sa 2024, 2023, 2025.
Tignan niyo sa YouTube, mga kababayan, ha? Tignan niyo, before July 2025, maghanap kayo kung mayroon ba kayong maririnig na miyembro ng Akbayan at Makabayan Bloc na nagrereklamo patungkol dyan sa mga insertions na nangyayari sa ating budget. Sino ang maririnig? Sino ang narinig ninyong pinakaunang nagsalita tungkol dito? Di ba si VP Sara? Ay, pahiya sila dito ang Akbayan, mga kababayan. O, balikan ninyo yung press briefing, yung video na pinalabas ng Office of the Vice President. Ha? Tungkol doon sa ininsert nilang mga budget sa DepEd, mga kababayan. Yung from 5 billion, naging 21 billion, or naging 19 pala, sorry. At pagkatapos nun hiningi. Sinong nagbulgar niyan? VP Sara lang, mga kababayan. Tumugon ba ang Akbayan? Ni isa, mga kababayan, wala kang marinig. Kahit si Risa Hontiveros, kahit si Chel Diokno, wala kang marinig sa kanila. Ngayon, inaangkin nila. Sila pa kunwari ang nagagalit kasi daw pumuporma si VP Sara na siyang nagbulgar. Si VP Sara naman talaga nagbulgar. Again, challenge ko kayo, mga kababayan. Ha, maghanap kayo dyan sa YouTube before July 2025. Kung meron ba kayong mga naririnig galing sa mga taong to tungkol dyan sa mga nangyayari sa Kongreso. Akbayan, ilang taon na yan sa Congress. Unfortunately, ilang beses ko ring binoto yan dati. Naloko din ako niyan. Makabayan Bloc, mga kababayan, naiboto ko rin yang ACT Teachers Party List. Naloko rin ako niyan. Ilang taon na itong mga grupong to dyan sa Kongreso. May narinig ba kayo sa kanila na nagsalita tungkol dyan sa mga insertions at amendment dyan? Wala. VP Sara lang. Pati nga yung membro nila. Sinabihan lang ni Ka Tunying, oh, may insertions pala si Risa Hontiveros. Aba, nagalit. Nagsinungaling pa. Insertions yung sinabi, ang dininay ay BICAM insertions. Napakabulok na palusot, mga kababayan.
Di ba? Yan yung style ni Risa Hontiveros, mga kababayan. At ito, patuloy natin. Baka meron pa tong sinasabi ito. Sino ito? Rafaela David, mga kababayan.
Opo, so parang kumbaga ang gagawin natin dito kasi ang sasabihin na naman ni Vice President Sara, oh, kita niyo, ililihis niyo na naman sa akin, ako talaga ang target ninyo after all.
Witch hunt.
Well, klaro naman kasi, lalo na in the investigations na naganap in the past Congress, na may dapat talagang panagutan si VP Sara. Hanggang ngayon, hindi pa natin alam kung sino si Mary Grace Piattos. Alangan naman patakasin natin siya. So kung gusto nating managot lahat ng kurakot at tayo ay nakaabang na talagang may makulong in the next few days leading up to our next big protest ng November 30, ay hindi natin pwedeng hayaan na si VP Sara pa yung humahijack sa galit ng taong bayan. Kasi klaro sa atin, dapat kung sino yung nakikita natin na mataas yung posisyon, tapos klaro din na ng abuso ng kanilang pwesto ay dapat managot.
So hindi dapat ito mabaon kasi ang impeachment
Oo, mga kababayan ha. Si VP Sara pa ang nang-hijack sa galit ng taong bayan? Nako. Grabing kasinungalingan ito, mga kababayan. Again ha, tingnan ninyo. Careful tayo dito, mga kababayan, sa mga pinagsasabi dito. Dito natin makikita, mga kababayan, kung paano sila bumali ng mga naratibo dito. Okay? So dito natin makukonclude kung hindi dahil sa social media dito, mga kababayan. O, halimbawa, kung nagkatulad ng 19, halimbawa 1985, 1986 na nangyaring revolusyon, kung nagre-rely lang tayo dito sa mainstream media, wala tayong patutunguhan dito. Tulad dati, before, sabi ko nga, ilang beses ko rin binoto ito kasi wala pang social media. Hindi iisang anggulo lang pinipresenta ng mainstream media. Katulad nito. Oh, again, kung wala yung mga taong nagsasalita, o katulad natin dito, nagsasalita tayo, ha? Maluloko tayo ng mga taong to kasi binabali nila yung naratibo dito. Unang-una, pinapalabas nila si VP Sara, ha? Daw, pinapalabas daw ni VP Sara na kunwari siya pa ang nagbulgar. In fact, siya nga talaga. O ngayon, inaangkin ng Akbayan, mga kababayan. O, inaangkin. At ngayon, ito pangalawa. VP Sara daw ang nang-hijack ng galit ng taong bayan. Again, yun nga. Again, kung sinong naligaw dito na mga tinatawag na DDH, Die Hard Duterte Haters, mag-comment kayo dyan. O, i-comment ninyo kung at sabihin ninyo dito sa comment section kung mayroon ba kayong narinig galing sa mga taong to na mga reklamo or pagbulgar sa nangyayaring korupsyon dito sa ating bansa. Again, yung batos nila, yung bata nila, Chel Diokno, Cendaña, nandyan pa yan. Risa Hontiveros, nandyan pa yan sa Kongreso, ha? Si Risa nasa Senado, Chel Diokno nasa Kongreso. Huwag niyong sabihin sa akin, hindi nila naririnig yung parking ng budget, parking ng proyekto, bintahan ng mga proyekto. Ha? Huwag niyong sabihin sa akin, hindi nila narinig yan. Huwag niyong sabihin sa akin, hindi nila narinig dyan sa Kongreso yung mga kickback na yan. Bakit tayo, kahit wala tayo sa Kongreso, naririnig natin yan matagal na? Yung mga kickback na yan na galing sa DPWH. Yet, meron ba kayong narinig na nagsalita galing sa kanilang grupo? Ni isa, mga kababayan, wala kayong maririnig. At ngayon, nagsasila pang may kapal ng mukha <laughs> na magsabi na si VP Sara pa ang nang-hijack ng galit ng tao. Nung pumutok ito, sinong nag-take advantage? 'Di ba? Yung Akbayan at Makabayan Bloc? Sila yung gawa-gawa ng kunwari, kilos protesta. Pero yun nga, gusto ko sanang makiisa, mga kababayan. Sabi ko nga, umpisa pa lang na hanggat hindi against sa atin, makiisa tayo. Those who are not against us is with us. Pero mga kababayan, itong mga grupong to, nahihirapan silang mag-pinpoint kung sino yung mga taong involved dito. Yet kahit tayo, kahit si VP Sara, matagal nang sinasabi yung mga malalaking pangalan dyan. Zaldy Co, Martin Romualdez, PBBM, Liza Marcos. Yet itong mga taong to, hindi nila kayang banggitin yan. Tingnan nyo sa rally. Anong sinasabi nila? Ha? Oh, anti-corruption rally. Ilang beses na natin explain dito, hindi mo mahihiwalay yung korupsyon sa tao. Kaya ang korupsyon, isang gawa, isang aksyon, mga kababayan. Hindi yan makukumpleto kung walang taong gumagawa. So hindi mo pwedeng isigaw dyan sa daan, resign corruption.
Oh. Ito, patuloy natin. Ano pang sinasabi niya dito, mga kababayan?
Impeachment patay na.
Oo.
So hindi dapat mabaon sa namatay na impeachment yung mga akusasyon laban sa pangalawang pangulo.
Yes, ang sabi nga ng ating mga kabataan, hindi pa safe si VP Sara sa pananagutan na sa panawagan ng pananagutan ng taong bayan at hindi pwedeng makalimutan kasi habang tayo ay nakatutok sa budget at sa pananagot doon sa ghost projects, lalo na yung mga flood control na na-uncover natin ay hindi naman pwedeng kalimutan yung ghost project sa ilalim ng Confi Funds ni VP Sara. So napakahalaga na hindi makalimutan ng taong bayan kasi sinusubukan pa ni Sarang baluktutin eh. Sabi niya, ginamit daw niya yung Confi Funds to investigate corruption sa DepEd. So talagang na binabaliktad yung kwento at hindi natin papayagan yon.
Pero sa palagay mo, ma'am, meron
Nako, mga kababayan, ang kapal ng mukha nito. Saan kayo humuhugot? Again, ito yung thumbnail natin. Saan kayo humuhugot ng kapal ng mukha itong mga grupong to? Itong mga taong to. At kagaya niya, sinasabi pa, sila pa yung naka-uncover dito daw. Again, mga kababayan, sila pa yung naka-uncover dito. Yan yung pinapalabas niya dito. Yan yung sinasabi niya dito, mga kababayan. Na? Again, maghanap kayo. Maghanap kayo ng video. Yan nga yung challenge ko. Na kung saan tutugma dito sa sinasabi niya na sila yung naka-uncover dito sa mga issues dito sa budget. Again, last year, nung binulgar ito ni VP Sara, anong ginawa nila? Inimpeach na si VP Sara. Sinong pinakaunang nag-file ng impeachment ni VP Sara? Percy Cendaña. Akbayan, mga kababayan. Di ba? Nung nagreklamo si PRRD tungkol sa 2025 budget, anong tugon nila? Wala, impeach VP Sara pa rin. Oh, natuwa pa sila nung pinadala si PRRD. Nung pinatahimik si PRRD, pinadala sa The Hague, natuwa pa sila. Again, mga kababayan, wala sana akong pakialam dito ha. Again, linawin natin, wala sana akong pakialam dito. In fact, gusto ko ngang sumali. Kasi, again, parehos tayo ng pananawagan. Unfortunately, mga kababayan, ibang usapin kapag nag-credit grabbing na at nagsisinungaling na. Binabali na yung katotohanan, mga kababayan. Ha? Bakit, dito klarong-klaro, bakit hindi nila kayang isigaw yung mga malalaking pangalan dito katulad ni Zaldy Co, Martin Romualdez, PBBM, Liza Marcos? Bakit? Kasi ito, tingnan nyo, mga kababayan. No? Oh. Oh, nakipagkuntsabahan ito. Itong grupong to, nakipagkuntsabahan ito ni Martin Romualdez.
Ayan, oh, May 15, 2025. De Lima, Diokno to join prosecution panel on Duterte's impeachment trial. Ah, "I answered yes to the suggestion offered to be part of the prosecution panel," De Lima said. Ah, tingnan na, hanapin natin dito ko yung kay Diokno. Oh, anong sabi dito ni Diokno? Ay, ito, ito. Oh, for Diokno, his participation in the prosecution team was confirmed by Akbayan Party List. Kaya pala, hindi ninyo masigaw-sigaw yung mga pangalan na yan. Kasi nagpagsabwatan pala kayo dyan. Na ngayon, sabihin nyo sa akin, pro bono ito? Oh, ang yaman-yaman ni Martin Romualdez. Ang daming pera, ang daming pondo ng House of Representatives sa tingin nyo? Ah? Pro bono ito para kay De Lima at kay Chel Diokno. Diokno is the first nominee of Akbayan Party List. Akbayan Party has been invited by the House of Representatives to be part of the House prosecution team in the upcoming impeachment trial of Vice President Sara Duterte, once the Senate convenes as an impeachment court. Oh, as the principal endorser of the first impeachment complaint and after thorough party deliberations, we extend our full support to this historic process of accountability. Incoming Akbayan Representative Attorney Chel Diokno will join the House Prosecution Panel. Buong tapang na tinatanggap ng Akbayan ang bagong kabanata ng laban para sa katarungan at pananagutan. Dito natin makikita, mga kababayan. Ha? Mga walang hiya itong mga grupong to. Sinungaling pa, credit grabber pa. Oh. Nakikipagsabwatan pa sa tinuturong mastermind sa mga nangyaring nakawan dyan sa Kongreso. Nako, mga kababayan. Again, ulitin natin, wala tayong problema dyan kung sumisigaw sila ng anti-corruption at ipapakulong yung mga posibleng involved dito. Kaisa tayo dyan. Again, binanata natin to kasi nag-credit grabbing ito, mga kababayan. Iba ang intensyon ng mga grupong to. At ito, oh, nagalit pa sila kasi daw si VP Sara nag-imbestiga sa DepEd, ginamit yung confidential funds. Di ba gusto nila ng kasagutan saan ginamit ni VP Sara yung confidential funds? Ngayon na nagbigay si VP Sara ng impormasyon patungkol dyan, eh, bakit ayaw nila tanggapin?
Eh sino ngayon yung tanga? Mga kababayan? Eh comment din dyan. O, di ba? So, ayaw lang nilang tanggapin, mga kababayan. Kasi baka mawawalan sila ng pondo. Mas mapera kasi si Romualdez, mga kababayan, compare kay VP Sara. Baka wala na silang pamigay doon sa kanilang mga iimbitahan ngayong November 30. Mga mahahalagang tao pa naman yung iimbitahan nila at yung mga batang mga posibleng manggugulo, magkanong bayad doon? 3,000? Oh, kailangan nila ng pondo dyan. Okay? So, i-comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. So, dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.